Attorney Joe, kanang i-impound ba ang ilang tricycle or i-issuehan og ticket?
Well, sa local traffic enforcers nato, sa L G U, wa may impound. Pero ang T E U ga-impound. So, kung medyo dito sila matimingan sa T E U, ah, makarga gyud sila dito sa towing truck sa sa T E U, no? So, medyo bugat-bugat to siya. Bukan ingon ako nga, apply na mo, pila ra may bayaran din eh. Samantalang kung may impound, may impound, kung tahay inyong sakyanan, gamay ra kay dos mil para makuha ninyo apo ng inyong sakyanan. So, may dako na hinuon ng gastos, no? Plus, katong fine nga five hundred, when you imagine, that will be around mga two five. Whereas, ang gastusin mo din is, dako na kayo one five.
So every madakpan sir, five hundred pesos.
five hundred.
Okay.
Citation ticket man na. Dili siya T O P. Citation ticket.
Sa citation.
Sir, kanang sa citation, kung sa tunod ana sir, apil ko ba pagdako ana sir, kanang halimbawa kulang sa iyahang mga accessories niyang tricycle, kompleto ka na sir.
Pag once na flag down na ka, tanang violation nga makita sa imo, ha, mapil dito. So, dili na lang five hundred. Diba? Kung tayo nag-drive ka nga wala kay driver's license, that's another fine, no? Kung tayo nag-drive ka nga naka-short lang ka o naka-chinelas, that's another violation. Diba? So, siyempre, pag once na flag down na ka, makita mo mga violation. But akong ginaisgutan lang, kani sa colorum, it's five hundred lang. Pero if there are other violations, pero medyo lenient man mi. Pero kung siyempre kung wala kay driver's license, di na pwede.